Hello guys, magandang buhay. Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano bumili ng Sawa or S T C Recharge Card gamit ang ating Mobily Pay account. Okay? So may nagtanong kasi dito guys sa isa sa ating masugid na subscriber tungkol dito. So para sa iyo at para doon sa mga taong uh, nangangailangan o gustong malaman kung paano, kaya gagawa tayo ng tutorial. Okay guys? Kung gusto niyo malaman kung paano, tara guys, sundan niyo ako. So guys, mag-open lang tayo ng ating Mobily Pay account. Then dito sa dashboard guys, uh, i-check natin sa pinakababa on the right corner. Nandyan makikita natin yung shop. Okay, tap natin yung shop. Then dito
Then mag-search tayo rito ng Sawa. Pero pag hindi ninyo makuha dito sa search guys, kung hindi ninyo hindi mag-appear dito, itap ninyo yung uh, others at doon ninyo i-search yung Sawa. Okay, mag-appear yun.
guys, um, dito sa search box, i-type natin yung Sawa. Okay?
Then dito guys, ipapakita sa inyo yung different recharge card or Sawa card with different corresponding amount, okay? At meron din ditong mga data card or data recharge card, okay? So mamimili ka lang guys kung ano at magkano yung gusto mong i-recharge, okay? Kung gusto mong bilhin na recharge, meron ditong twenty, thirty, fifty, one hundred, three hundred at saka yung mga data card. Okay, pili ka lang guys. So ngayon guys, sa ating tutorial, bibili ako ng twenty real uh, including tax na recharge card ng Sawa, okay? So ang tanging gagawin, hahanapin lang natin yung twenty real uh, recharge card. Then pag nakita na natin guys yung twenty real recharge card, itap lang natin. Then i-review lang natin guys bago natin i-check out, okay? Recharge sa uh, Sawa recharge card for twenty real, andyan din yung description kung paano natin i-load, okay? Pag okay guys, tap check out. Then, i-review din natin ulit guys. Nandyan yung provider, uh, Sawa card, amount twenty real, subtotal twenty real, okay? So, check out lang, tap natin. Then, after ma-check out guys, padadalhan tayo ng O T P or one-time password via notification sa notification bar natin o di kaya doon sa inbox, okay? Kuhanin natin yung O T P, limang digits, at i-enter natin dito. Then, itap natin yung verify, okay? Ganun lang. Then, kailangan natin i-enter guys yung passcode natin sa Mobily Pay for the authorization of transaction. Then, after nyan guys, itatap confirm lang natin. So, success na guys yung pagbili natin ng S T C or Sawa recharge cards pamamagitan ng Mobily Pay account natin. Okay? So, dito na yung virtual or nandito na yung digital uh, recharge card natin ng S T C. Okay? Nasa baba guys, nandyan yung transaction I D at saka transaction date, at sa pinakababa, nandyan yung code at saka yung serial number, okay? Gagawin na natin guys, kukopyahin natin yung code. Either kukopyahin natin via copy and paste or kukopyahin natin manually.
para ma-load natin doon sa ating cellphone. So sa pinakababa guys, may additional option. So pwede mo siyang i-save via P D F sa iyong phone for mayroon kang kopya. Okay, for copy purposes. Then mayroon ding share kung gusto mo i-send yung, yung card sa kaibigan mo kung hindi ikaw ang maglo-load. At meron din ditong um, uh, repeat transaction kung gusto mong bumili ulit ng iba pang card. Okay, nasa sayo na yun guys. Ang mahalaga nito, makukuha mo yung binili mo yung code through copy, paste, or kukopyahin mo manually. Kasi yung code na yan, yan yung gagamitin mo sa paglo-load. Okay guys?
So, i-highlight ko lang guys kung paano nyo magamit o ma-load yung nakuha mong voucher code doon sa Mobily Pay, uh, yung voucher code ng S T C or Sawa, okay? So, lagi na lang tatandaan kung paano ilo-load yung S T C. So, kailangan nyo lang uh, i-dial yung asterisk one five five asterisk, i-enter niyo yung voucher code guys na nakuha nyo sa Mobily Pay, yung voucher code ng S T C or Sawa. Then, ifa-follow by hash, then i-press natin yung call. So, ulitin ko, uh, you have to dial asterisk one five five asterisk, then yung code or yung voucher code, then followed by the number sign or hash, then press call. So, ganun lang kasimple yung paglo-load ng mga S T C guys. Paglo-load gamit yung ating S T C SIM. <clears throat> Okay, so sana guys nasundan niyo at malinaw sa inyo kung paano tayo bumili ng S T C or Sawa uh, recharge card sa pamamagitan ng ating Mobily Pay account. Okay? For more video and more tutorial, please like and subscribe. Thank you guys. God bless.